Patay ang isang pulis matapos barilin ng kanyang biyenan sa Purok Magic Rose, Barangay Poblacion, President Quirino, Sultan Kudarat. Ang pulis ay 37 years old at may rangko na Police Staff Sergeant. Ang biktima ay nakadestino sa President Quirino Municipal Police Station. Ayon sa investigasyon, bago ang insidente, nagkaroon ng mainit na pagtatalo ang biktima at ang kanyang asawa sa loob ng kanilang bahay at nag-agawan ng baril. Nakuha ng misis ng biktima ang baril na ayon sa investigasyon ay ibinigay ito sa kanyang ina. Dagdag sa investigasyon ng otoridad, nagtungo sa garahe ang biktimang pulis habang nagpatuloy sa pagtatalo. Sinabi sa report na binaril umano ang pulis ng kanyang biyenan na babae sa likod. Naganap ang insidente base sa report ng pulisya alas 10:39 ng gabi araw ng Miyerkules, June 25. Nasa kustodiya na ng President Quirino PNP ang suspect para sa tamang disposisyon.